Ayan mga ka-farmers, samahan nyo kami magpunla ng sibuyas for today's video. Ayan mga ka-farmers, bago natin simulan nating pag-voiceover, pasensya na sa ating voiceover at tayo ay magtatry lang mag-voiceover. Ayan, magandang araw sa ating lahat mga ka-farmers. So for today's video. At ito na mga ka-farmers, magpupunla na tayo ng sibuyas. So, apat na lata lang mga ka-farmers yung aming ipupunla dito. Bali matagal na itong nakaprepare mga ka-farmers. Maganda kasi ang sibuyas kung maganda yung pagkakalinang mo sa iyong lupa na pagpupunlaan. Maganda rin magpunla kung maganda yung pagkakalinang mo sa iyong lupa. So ito bali guys ay matagal na siyang nakaprepare. Dalawang araw nang nakaprepare yan. So umuulan kasi kaya medyo tumigas yung ibabaw. Kaya kinailangan siyang bungkalin ulit ng bahagya lang. So at ito na nga guys ay tapos nang bungkalin yung ibabaw. Medyo nadurog na rin yung ibabaw niya at nagpino na rin yan. At ito na nga, bina, uh, binabaligtad na yung kids wheel. So mahirap kasi magtudling kung pakamot yung kids wheel, kaya pabaligtad yan. Parang yung pampalay na kids wheel. At dito na mga ka-farmers, ipapalit na yung pantudling ng sibuyas, yung flat-flat. Kaya guys yan ay binabaligtad yung kids wheel. Mahirap kasi magtudling kung pakamot yung kids wheel, kaya ibabaligtad yan. Parang yung pampalay. Alam nyo ba mga ka-farmers, napakagastos ang, mag, ang pagsisibuyas. Akalain nyo ilang ulit tong dinis ko yung inararo ba. Ah, unang-una yan guys ay nirotor siya. Tapos hinalo ah, eh, ng tractor, ah, dalawang araro ulit yung dinis ko. Kung alam niyo yun guys, yung disco. Ah, pinantay, ayan, tinengga muna siya. Talagang ano to yung ah, binulok yung lupa, ah, pinasingaw yung lupa, tinanggal yung asim para mas maganda yung uh, tubo ng sibuyas at saka hindi mabibigla yung sibuyas. Ah, pag kasi bigla yung sibuyas na ay yung lupa na pagpupunla, ano, pangit yung sibuyas. At dito na nga mga ka-farmers ay malapit na silang matapos magkabit ng kids wheel. Medyo nagka-problema lang yung ihi, naglock siya. At medyo humaba ng konti yung kabila. Kaya medyo tinutulak at dito na nga hindi na naka ano, tiis at sinalpak na lang. So naglock kasi siya. At dito na nga guys ay tatanggalin na yung tornilyo ng suyod. Dahil dyan po natin ikakabit yung pangtudling ng sibuyas. So D I Y lang natin ang ginawa nating panudling na yan guys. So sariling gawa lang natin. So yan, nakikita niyo yung ating panudling. Yan po yung ating ikabit na panudling doon sa suyod na yun. Isusuot lang po yan. I-video nga pala itong ating pagkakagawa ng ating panudling guys. Talagang kahit matigas yan, bungkal. Ah, yung makina mo lang at ang tractor ang susurrender dyan. Pero yung ating panudling talagang pulido yan, malaking bakal niya. Napakabigat niyan guys. Talagang Uh, hindi pipitsuging bakal lang yung kinabit ko, talagang pulido. At ito na nga, tapos na sila mga ka-farmers magtanggal ng suyod at ikakabitan nila yung panudling. At ito naman yung ating Super Pinoy na ipupunta, apat na lata yan guys. Sumalaki po ang laman nito, yung Super Pinoy, at, at saka madali siyang alagaan tong Super Pinoy. Magandang pangpaaga. Sana ay makalusot ang ating ipupuna na to. Kung makalusot to guys, talagang medyo mahal tong presyo ng sibuyas na to. Dahil pauna, talagang mahal. So sana ay palarin tayo dito sa pagsisibuyas na to. At ito na nga guys, talagang ikakabit na nila yung panudling. So ganyan po yung panudling namin, tatluan siya. Uh, may guide po yan, yung guide ng disco para hindi siya mahirap magtudling at saka alala yung talab ng tudling, tsaka hindi masyadong malalim. Pag todo lalim kasi ang panudling, talagang hirap din yung magtutudling bago hirap din yung makina. Kaya kailangan may guide din yan. Alam nyo ba mga ka-farmers, sibuyas ang pinakamalaking kita sa buong agriculture ng pagtatanim. Sibuyas po talaga ang pinakamalaki na kita. So dito guys ay talagang mabibili mo yung gusto mo pag tumama ka sa pagsisibuyas. Pero pag nasira ang sibuyas mo, talagang ilulubog ka din nito. Talagang malaki din talaga yung gastos, hindi biro yung gastos nito. At dito na nga ay kinakapit na nila at tinatanggal nila yung talim ng guide. So ikakapitan nila dito. So ganyan po yung ating design ng panudling. Napakasimple lang, diba? Pero heavy duty yung pagkakagawa ko dyan. Talagang pinatibay ko. So yung talim po ng ating uh, pang, uh, panudling ay talim po ng esquadron yan. So kung makikita nyo guys, guys ay talagang napakasolido ng mga bakal niyan, talagang malaki. So sixteen millimeter po yung ating bakal ay yung mga brace niya. Hinihigpitan lang yung mga tornilyo at ready to fight na magtudling. At dito mga ka-farmers, makikita niyo yung D I Y natin na pantudling kung gaano siya kaganda rin. At dito nga guys, tinignan ko yung pambelt. Ah, medyo sira na rin yung mga pambelt. So kailangan na rin natin palitan yung pambelt.
Yeah. Ilang, isang click?
Isang click! <laughs> Isang...
Ang katulo.
Baka mabatak ka, buto nga.
Yung, yung relay, si ano muna.
Alam mo dati na... Ano nga, alam ko yan. Dati nasa na yung sa ganito.
<laughs> Lakasan mo.
<laughs> Hindi na burat ah.
Kaya pandar ko to, tunto na ako. Sabagay, kaya ko to.
Biluhan mo. Matindi.
Yung relay.
Bilo!
Nakalis naman yung nakalis naman yung sate mo ay.
Ha? Hindi.
Hmm, nakalis dito pagka binatak mo. Lumalabas.
Maganda.
Ah, diretso, maralaw. Uh-huh.
Ay, sa akin na lang.
Air cleaner yun ah.
Baliktad ah.
Ha?
Lutong baliktad.
Ito na, baka magtagal pa tayo. <laughs>
<laughs> Hindi kinaya.
Sa akin sana eh.
Air cleaner nung ano.
At dito na nga guys, hindi na paandar ng ating trainee at pinaltang na ng aking kapatid dahil medyo nagmamadali po, talagang kailangan na rin magpunla kaya patanghali na siya. At dito medyo diniretso lang yung ating panudling guys, mga ka-farmers. So tignan nyo yung ating panudling na ginawa kung gaano siya kaganda. So okay na rin to kaysa wala naman. Dahil sa wala na kaming kalabaw, puro hand tractor na lang ang gumagana. Kaya kinailangan ko na lang gumawa ng panudling. At dito na nga mga ka-farmers, fast forward na tayo. At dito tapos nang magtudling, nagpunla na rin. At dito mga ka-farmers, hapon na to dahil nung umaga ay umulan, mga bandang alas diyes, kaya hindi namin natapos. Isang lata lang yung naipunla. At heto nung hapon ay nagpunla ulit ng isang lata. Kaya lang ang problema, malagkit, ang hirap siyang punlaan. Kung nakita nyo guys, yung ating punla ay may dayami. Ang ganda kasi po pag may dayami yung punlaan, uh, mapanatili niyang malambot pa rin yung lupa. Kaya mas maganda po may dayami. At yan guys, ay may sabog ng Furadan para hindi tangayin ng langgam. So hanggang dito lang po yung ating video mga ka-farmers. So ganun lang po yung ating pagpupunla ng sibuyas. And God bless po sa atin lahat. Ayan, kung nakita nyo, sinasabugan na ng Furadan. So ganyan lang po ang pagsabog. Tapos lalagyan po siya ng dayami para mapanatili ang ganda ng lupa. Malambot at saka maganda po yung sibol ng sibuyas. So God bless po sa atin lahat mga ka-farmers.